May na-receive tayong question, bakit namamatay ang makina pag lumulusong sa baha? Well, may dalawang possible reason yan. Number one dyan, pumasok dito sa ating air intake. So yan, yung ating air filter box, pumasok yung tubig dyan, then dumire-diretso hanggang dun sa loob ng engine. So pag pumasok na yung tubig sa loob ng ating engine, mamamatay na yung ating makina. Then pangalawa is dito naman sa ating tambutso. Yan, makikita nyo sa tambutso natin mga paps. Pag yung tubig mas mataas na dito sa ating tambutso at hindi na maka-exhaust yung usok ng ating sasakyan o ng ating makina, eh mamamatay na yan. So, ang pinakakaya ng ating sasakyan is hindi aabove dun sa ating tambutso at hindi rin aabove dun sa ating air intake. Okay? So, yun mga paps, no? Kaya kung kayo ay lulusong sa baha, tignan nyo lang mabuti kung kaya ba talaga ng sasakyan. Huwag kayo maglalakas loob. Mas okay kung pauna muna kayo ng iba. Kung nakasurvive sila, kahit ng sasakyan mo, pwede ka makasurvive. Pero kung hindi kasing height ng sasakyan mo ay nakasurvive, huwag mo muna subukan.